Chess Grandmaster nahuling nandaya sa Dubai Chess Tournament.
Hala ka!
Hala ka! Alam mo, partner ko, ano nangyari? Di ano na, Dubai Tournament.
Mm.
So, naglalaban na.
Laban na.
So, itong uh, reigning champion ng Georgia, eh di, nag-ano siya, nag, uh, ano tawag doon?
Tumitira-tira na, gano'n.
Tira, tira-tira. Nag, medyo napansin ng organizer na bakit tuwing titira siya, magsi-C R siya.
Okay.
Sabi nila, ano ba naman to, may U T I? <laughs> May, <laughs> ano ba to, ninenervyos?
Binabalik sa usaw. <laughs>
Binabalik sa usaw, may U T I, may sakit sa bato?
Mm.
Ano, ano meron sa C R?
Mm.
Meron ba siyang crush doon? <laughs> Na kailangan niya hinga ng inspirasyon, di ba?
Yun pala.
So, nagtataka sila. Sabi niya, bakit ganun? Parang, uh, nakakadud, kaduda-duda naman yung frequent trips to the C R.
Mm. Mm-hmm.
So, etong ginawa nila, sabi nila, nako, feeling ko may mali. Kasi weird naman, di ba?
Oh.
Kakatira mo pa, kakatira mo pa lang.
Oo naman. Dapat bawal tumayo pag ganun eh.
Oo, so kakatira.
Tiis-tiis kung iihi ka na, ihi ka na bago maglaro.
Correct, kaya nga lahat ng mga naglalaro sa mga ganyan, partner, matitigas ang pantog. <laughs> Kasi titiisin mo, di ba?
Mm.
So siya, he, he frequents the C R. Punta siya ng punta ng C R. So eto na. Inano nila, kinomplain nila dun sa parang uh, chief arbiter. Basta yung, uh, yung, ewan ko ba, oh, yung pinuno, partner.
Mm. O, yung pinuno. <laughs>
Yung pinuno, sabi nila, bakit ganun?
Oh.
Pagkatapos na pagkatapos tumira niya, tumira ng kalaban, si C R siya agad-agad. So, pinuntahan nila yung C R. Tapos ang pinagkakataka nila, ang dami namang cubicle, bakit doon at doon sa cubicle na yon?
Mm-hmm.
Siyempre, sinilip nila, baka may babae.
Oh.
<laughs> Di ba? Baka baka may babae doon.
Oo.
So, pag, pag, pag uh, punta nila doon sa cubicle na yon, nakita nila sa isang balde, sa likod noon, nakakover ng tissue, na merong mobile phone.
Mm-hmm. Okay.
Doon sa cellphone na yon, nakabukas ang isang app.
Mm-hmm.
Chess app siya.
Okay, at itong app na to,
Isa, nag-a-analyze ng, ng mga moves ng kalaban. So, dahil computer, it will help you.
oh.
Kumbaga, hindi, diskarte na ng computer yon.
Mm-hmm.
Di ba?
Sa madaling salita, papapanalunin ka nung, nung app na yon.
Alam, sa madaling salita, pa, correct. Oo, papapanalunin ka kasi i-ina-analyze niya yung moves nung ano, eh, nung kalaban.
Kalaban.
So, ibibigay niya sa'yo yung mga proper moves mo pagkatapos niyang i-analyze. Yon. So, sa madaling salita, pan-daraya.
Oh.
Yon.
Ano nangyari sa kanya ngayon?
At dahil dyan, ay, oo.
Kinulong ba siya ngayon? Binitin ba siya pati wareka? Binunod siya ng buhok sa ilong?
Siyempre, partner, binu, biniti siya ng patiwaray, partner, tapos sinuksok lahat ng mga chess pieces sa ilong niya. <laughs> Pero siyempre, hindi nila ginawa yun kasi harsh.
Oh.
Tinanong lang siya, sa'yo ba to?
<laughs> Oh.
Sa'yo ba tong cellphone? Siyempre, may I deny. Diba?
Mm-hmm.
Parang lalaki lang yan eh. Kitang-kita na, huling-huli na may kasamang babae, wala daw.
Mm-hmm.
<laughs> So, eto, partner.
Nakisabay lang yun. Di naman totoong anong kasama ko talaga.
Oo.
Eh, sumabay lang.
Pinsan ko yan. Yan, di ba? Kita-kita na ebidensya, magde-deny pa.
Mm.
So, ganun din. Kita-kita na ebidensya, magde-deny pa. Pero nung uh, tingnan nila yung application, nakita nila na nakapangalan sa kanya.
Mm-hmm.
Yun.
Ay, nako.
So confirmed ang mga bagay-bagay.
So ngayon malamang, ano, banned na siya.
Oh. Banned na siya, hindi na siya pwede maglaro, hindi, kinick out siya dun sa tournament.
Mm.
Tapos biglang binalikan yung mga previous niya mga tournament kung dapat nga ba talagang maging champion siya kasi maaaring ginawa niya na rin noon yun.
Ngayon lang siya nahuli.
Correct.
Ay, yan ang sinasabi natin mga kaibigan na,
Oh! Diba? Lahat po ng ginagawa nating kasamaan, meron pong balik na karma.
di ba, ano lang, magpakabait lang tayo. Sabi nga, di ba, it pays to be good.
Correct!
Yung nga inaakala mo mga kabalbalan na ginagawa mo, ay nakakalusot paminsan-minsan.
Mm.
Oo, paminsan-minsan, pero hindi mo rin alam ang balik niyan sa'yo.
Correct.
Bultuhan. Di ba?
Tama. Mas matindi. Mas naka...
Bulk yan pagbalik sa'yo.
Correct. Mas nakakalurke. Di ba?
Correct.